So hello, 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 hello. Another good day, another good vibes. Welcome back to my channel. So yun, nanganak na po tayo and nasa C R po tayo ngayon. Kasi magwa-wash na po tayo, magki-clean na tayo ng ating self. Yan. First, i-introduce ko po sa inyo ang aking postpartum care para mas mabilis mag-heal ang ating down there sa panganganak dahil meron po tayong tahi. So first is, I have here um, a Dermoplast Pain, Burn, and Itch. And I have Frida Mom. Yan po. Witch Hazel Postpartum Plus Hemorrhoidal Foam. Nakaka-relieve siya ng irritation. And Medicare formula rin siya. Tapos, you have here, Tax. Medicated Cooling Pad. Yan po. Yan. Hemorrhoidal pads with witch hazel. And we have cooling pad. Yan. I-broke natin to, then magko-cooling effect po siya. Before natin siya ilagay is, we have menstrual pants or like a lady diaper. And then, after ko pong diniscuss sa inyo yung aking ano, papakita ko po kung paano siya gawin. So, sa mga soon-to-be mommy dyan or yung mga manganganak po is, mag, sana magkaroon kayo ng idea. Sobrang ganda po nitong kasi mas makakapabilis siya ng pag-healing stage natin, lalo na kung may, may tahi tayo dahil nga kakapanganak lang po natin. So yan, ayan po ang aking mga gagamitin. Yan.
And this one. And the menstrual pants. And syempre, mag-ano na tayo, magki-clean, clean, ano na tayo. Magwa-wash na tayo. I have day one, so magpapalit na tayo. As you can see, nakagown pa rin ako ng hospital. So, yan. And, re-refill na natin po ito ng mineral water plus betadine para i-wash, i-wash and clean muna natin ang ating down there, mga mommies, para mas mabilis ang healing. So, yon, sobrang happy ko naman kasi naging success yung delivery. And yun, sobrang ganda ni Rosie. So yun, samahan niyo po ako sa aking pagsa-self-care. So ayun, let's start. Para mai-discuss ko sa inyo first, I have lady diaper. Then, we'll open it like this. And after that, we have cooling pad. So, para mag-cooling effect po siya, let's blow here. Ayan. After that, insert natin siya sa ating lady diaper. Ayan. Nakikita niyo po ba? Ayan. After natin i-insert, ay after natin ilagay yung lady diaper, we have tucks here. Ayan. This is a medicated cooling pads. Hemorrhoidal pads with witch hazel. So, applyan po natin siya para makita niyo po. Ayan, sa ating mga soon to be mommy na mga manganganak dyan. Um, itry niyo po ito kasi this is highly recommended siya ng mga mommies and yung mga pinsan ko sa U S na mabilis siya makaano ng maka-heal. Yan. As you can see, after this, makikita niyo po, medyo layuan ko na lang yung camera. Ayan, makikita niyo naman po.
Ay, sorry. I-spray na natin siya ng Dermoplast. Yan. After that, the Dermoplast is ang Frida Mom, the postpartum hemorrhoidal comb. So, yan po. Sana nakikita niyo siya. So, yan. Mahalaga ang ating postpartum care para sa ating sarili. And, yan po. Lalagay ko na po siya sa aking down there para mas mabilis po yung ating ano, healing process ng ating tahi. So, yun. Tapos na po ako mag-wash ng water with Betadine Feminine, Feminine Wash sa aking Peri Bottle. Yan, sa nanood po sa akin ng What's in My Hospital Bag, andun po yung explanation ng What's in My Hospital Bag. So, ayan na po. Yan na po yung aking i-insert sa aking down there. So, yun. Sana po nagkaroon po kayo ng ideas para sa mabilis na healing natin sa bilang bagong panganak. So, yun lang po and that's it. After this, mag-wash na, mag-papalit na po tayo ng damit.
Fresh air and magic all around. Step by step, new path unfold.
So, yun. As you can see, tapos na po tayo mag-change. And nag-ponytail na rin ako. Nag-spray na lang tayo ng hair sanitizer para our hair is always clean. Ayan po. Para safe si baby. Ayan. So, yan. Ito po yung aking gamit na hand sanitizer. So, sa mga nanood nga po ng What's in My Hospital Bag, is andun po siya. Sobrang ganda rin po nito. So, itry nyo po. And then, yan. That's it. And safe naman siya kay baby. So, yun. Okay. Freshen up na po tayo. So, later na lang update ko po kayo kung anong gagawin ko today. I think is magpapa-breastfeed na po ako kay Rosie. Kakatapos ko lang din po mag, ano, mag-clean ng aking nipple and ng part ng aking breast para kay Rosie, para always clean nga. Kasi nga dumedede sa atin si Rosie. So, yun. Kahit pa paano, may konting milk, may mga milk nang lumalabas sa ating breast. So, yun. Tuloy-tuloy lang, padede lang tayo kay Baby Rosie para mas dumami yung supply ng aking milk. Yun.
Oh, taray!
Wow!
May pa-rose!
Rosie daw kasi.
Valentine's na daw ginawa ay.
May pa-rose!
Ay!
Uy, mag-alcohol ka.
Ayun yung alcohol.
Ang ganda naman ng Rosie.
Ano pa? Ay, unang bara dito.
one thirty pa daw sila, James.
Hindi ko alam. Ano ba sabi?
Hindi, nagdaan kami dun eh.
Ah, nagdaan sila doon.
Oo. Ay!
Yan. Mukha ni Kuya Dan. <laughs>
Oh.
Wala pa.
<laughs>
Hindi pa na.
Nga daw.
Sa mata. Nasa ilong.
Tatangos pa yan.
Huwag naman sa ilong.
Tatangos pa yung ilong.
<laughs>
<laughs> Mas maganda ilong ni Jenny eh. <laughs> Sana ilong ni Jenny.
Ay!
Nakakaano pang ano, no?
Ako daw, di ko pa kaya mag-ganyan ate.
Ha?
Ko kaya magpalit ng damit.
Barag ka kasi.
Ibig sabihin, hindi ka pa nagpapalit ng parang ganito?
Hindi.
Noong kay, ano, Subi?
Hindi pa. <laughs> Di pa ako nagliligo kay Sophie, naglalaba.
Ang haba rin ng legs.
Hmm. Parehas sila ni Fiona.
Mm.
forty-eight centimeters, tapos two point seven kilo.
Saktong-sakto, ano?
Oo.
Ayan ang
Nagmotor lang kayo?
Mm.
Tayo mo si tita na rin daw mabantay nito.
Galing nga ni Mama magbantay, grabe ate.
<laughs> Hindi na daw yun. Oo.
Hindi. Nandun nga si, ano kanina, si Daddy kay Mama.
Kaya galing lang dito ni Daddy.
Buti di mo rin kamukha.
Ha?
Buti di mo kamukha.
Di wow.
Sabi ko na kay Kuya Dan.
Ang liit, no?
Mas malit nga dyan si Sobi nung una, no?
Nakakakilo.
Ah, two point six si Sophie.
Kahit ano lang, point six lang, ay point one lang naman.
Point one lang. Oo.
Mm.
Kaso natatanggal nga yung dapat yung tali eh.
Ganda naman. Ano natin yung may garter?
Oo.
Oo, maganda yung may tali, hindi natatanggal.
Kaya nga.
Mm, di sa Oko ang hatching niya.
Ha?
Di sa Oko.
Kanino kay Dan?
<laughs> Kay Sobi na ano eh.
Parang ano ah, kay Kuya Dan lahat. <laughs>
Limang hatching.
Hanggang tatlo lang kay Dan eh.
<laughs>
<laughs>
Cute. Yan na.
Yan bye.
Tama na.
Wait lang mo.
Ha?
Hindi kami makapaniwala wala na itong laman, oh.
Kaya nga. Pero mabinder nga ako ng ano.
Ay,
Si Reka nga ako parang di ng anak ko.
Oo.
Grabe. Nasa si Mama?
Go, ano, si Mami, nagsama ulit ang ano.
Ay, hindi nyo kasama ngayon.
Napagod sila eh.
Pagod. Sino nag-drive sa inyo?
Wala, nag-commute lang kami.
Ay, nag-commute lang kayo. Message ko sila Tita Jinky.
Bakit nagpunta dito?
Baka nandito pa sa Daet.
Wala, nasa bahay na.
Ay, pauwi na daw.
Ah, pauwi na. Ayun o, nakita niyo na. Ay, hindi pala alcohol.
Makikilagay na ng gamit. Oo. Siguro bibilang ako mga five years pa ulit.
Ayan sila Cheska, si James, at si Rekka, at Dave. Yan. Ito po isa rin namin bisita.
Ay, kitulog ako dito.
<laughs> Nakikitulog.
Ay, lamot na.
Yan po.
Saan ako?
Ayun doon.
Ito, ito.
Apo.
May isang nagmamadali.
Yan, aalis na sila Daddy.
Pero ingat po kayo. Bye po.
Yan.
Uy. Bye-bye.
Bye-bye, Dad. Ikaw lang daw. <laughs>
Yung tiyan mo daw, stomach in ka ulit.
Stomach in. <laughs>
Joke. Let's go.
Yan. Bye-bye. Bye.
Uy, hindi ba ano? Hindi ba naglalagay ng ano pag... Ay, hindi. Pag yung palang baby ang napunta sa bahay.
Ay, oo, tita.
Oo, saka na.
Ayan, sige, tita.
<laughs> Ah, baby.
Bye-bye. Bye, tita.
Tara, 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 tara.
Bye, James.
Bye-bye.
Bye, Cheska.
Anong oras kayo lalabas bukas?
Baka mga before or after lunch po siguro.
Bye-bye. Ingat pa.
Bye-bye.
Huwag masyadong mainit.
Kaya nga po.
Sige, see you.
See you.
Ay, yung cake niyo.
Opo, bukas na nga lang, tita.
Oo, kasi maano.
Opo, bye-bye.
Bye po.
Sige, bye-bye.
So, ayun. Thank you kay Daddy. Nagluto siya ng tinolang manok na maraming malunggay. Ayan. Plus, nagdala pa sila Daddy ng cake para kay Rosie. Sanan! Ayan. Cake. Welcome, Rosie. With heart. Taray. So, yun. Thank you kay Daddy. Naliligo na si Rosie.
Baby. Paliliguan ng ating nurse. Rosie, my dear. Lalabas na rin po kami mamaya. So, one and a half, oh, I think two days lang po kami dito or one and a half day dito sa hospital. So, magdi-discharge na po kami later. Ayan po si Rosie. Magbababat na siya. Bath time na, my dear Rosie. Sorry na po, nurse. So, yun. Mag-hearing test ang baby Rosie.
Ano to?
Sa akin po.
Hello.
Mm. Okay po, malakas pandinig ni baby. Mm. Kompleto niya. Tingnan natin ang left kung malakas din. Left ear. Normal delivery kayo, ma'am?
Yes po.
Mm, very good ang ears nito. Oh, perfect na yung test. Parehong tenga po, malakas pandinig ha.
Okay po.
Mm. Kapag po, ah...
Ayan ang daddy.
Meron tayong kauna-unahang bisita ng Kalingap.
Today. Una at huling bisita kasi pad, ano na tayo, palabas na.
<laughs> Oh, palabas na po kami. Ayan po. Hindi nagpapahuli si Mikoy.
Here. Here.
Grabe boss.
<laughs>
<laughs>
Hindi yan, baby damulag na yan.
Mukha daw akong baby. Mukha daw akong baby.
Hindi, nakita ko kasi sa group chat natin eh.
Oo.
Yung, yung
Yun nga.
<laughs> Puyat.
baby, pagod na pagod na pagod.
Pagod na.
Puyat na.
Damulag.
Eto ah, mga kalingap, ako na magsasabi,
Yan.
Na ano?
kamukha ni Boss D.
Hindi, mag-iiba pa
Oy!
<laughs> Kamukha ni Boss.
yan.
Sa ngayon, ngayon nakikita, nakikita ko yung mukha ni Boss D kay Rosie.
Oo. Sana halo.
Uh,
Sana halo kasi Tanggap ko si Jenny ang kamukha kasi babae.
Ah, bakit parang ano, kanina kasi nag ano, kanina kasi nagtatalo na kami na si Boss D, imbis, di ba pag ano ka, pag tatay ka, dapat ano, mas gugustuhin mo, kamukha ko yan, di ba?
Tara. Oo. Oo.
Pinaglala. Pero iba si Boss D,
Ah, kasi babae siya.
Gusto niya ako ang kamukha.
pinaglalaban niya. Ayaw mo ba magka, ano, magkakita ng girl version mo?
Hindi kasi babae.
Oo.
Girl version mo.
Pero gusto ko kasi ilong kay Jenny. <laughs>
Ah, pwede naman ano.
Tara. <laughs> Pinaglalaban niya.
Pareho naman kayong ano eh, pareho naman kayong mga gwapo at magaganda, kaya walang tapon si Rosie.
Taray.
Oo.
Kit, kit, kit kayo.
Mana na lang kay Ninong. Ay, Ninong. <laughs>
Na, ninong na po yan.
Oo.
Nadu nadulas na po kami.
Ninong.
<laughs>
Ninong na.
Okay.
Yan, picture.
Okay.
One, two,
Naku! Parang ano din ah, eh, bantayin. <laughs>
true.
Grabe ito umiyak.
Oo nga, nga kanina nakailang ano, kapag simula pagpunta ko, nakailang iyak na eh. Pero ano,
Talagang inaano namin gumi, ano, gumising siya ng araw para paggabi.
hmm,
Grabe ito paggabi, hindi siya natutulog talaga, no?
Tulog-tulog siya. Mm-mm.
Pero mag-iiba naman na yung routine niya.
Paiba-iba pa rin naman. Sa ngayon, ganyan ang routine niya.
oo.
Ang ango ng mukha, boss, oh.
Hmm, ganyan, kit-kit nga.
Ang mukha.
Tsaka ano, napaka-healthy, kaya congrats sa inyo. Congrats sa
True.
Pag iyak daw ng iyak, healthy.
inyong dalawa.
Oo.
No? Pag laging umiiyak, sabi ng kapatid niya, no?
Ha? Ah.
Huwag naman yung grabing matagal na ano.
Hindi naman yung ano.
Kanina lumapit ako, buti hindi na umi kasi lumapit ako kanina, umiyak baka kasi ano, hindi familiar sa amoy ko.
Sa perfume. Yun.
Hmm.
Thank you, boss, sa pagbisita.
Kaya this...
Ay, oo naman, salamat.
Uh, yun.
Eh, nabisita tayo ni Michael.
Kaya ano eh, gusto ko talagang pumunta kaya lang hindi ko pa kaya, buti naabutan ko pa kayo.
Magaling ka na.
Ha?
Magaling ka na.
Kaya na.
Kaya-kaya na. <laughs>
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 So, yun. Kwentuhan lang muna po kami.
Bago lumabas.
Bye-bye.
Oo.
Opo. Magre-ready na rin kami ng mga gamit.
Ayun.
Babush. Bye na Kalingap Mikoy. Bye. Ayan, nino-newborn screening si baby. Nino-newborn screening si baby.
Sino lang itong kasama ko? Ah, nandyan?
Ayan si baby. May N B S siya.
Nino? Oo nga.
Ayan na. Sige. Go, ate.
Pahira mo na.
So, ayun. Pauwi na kami. Ni Baby Rosie. And ang aming driver na si Dan. We're going home. Okay.
Ang baby namin.
Chill, autumn wraps us tight,
Sleep siya.
Golden leaves they dance with time so lush.
Dandan.
Sleeping in the park, no need to hush. Dreaming together under twilight.